Mangsikop ka sang preska nga isda. Tinluan, lutuon. Pagbukal kag maluto na, diretso na kan-on. Ini sa samtang nagasakay ka sa floater sa Hinigaran River. Ini ang kadtuan ta sa sini nga episode. Ma-relax ka lang, mapahunay-hunay, mag-enjoy sa preska nga hangin samtang nagahulat ka nga buburan. Daw bangros ba? Samtang nagahulat sang manamit nga pagkaon nga i-serve ukon gusto mo ipreparar, amo na iya dapat. Pwede nga ikaw mismo masikop ukon manghulik sang isda, pareho sa sini nga kikiro. Ipapreparar mo ukon ikaw mismo mapreparar kag ipaluto mo. Ini ang ginatawag nga catch and cook. Preska halin sa tubig, pakadto sa kaldero ang kan-on mo nga isda. Makahigop ka na sang mainit-init nga sinigang nga kikiro. Kaina, daw gapisik-pisik pa siya, subong ara na siya sa tiyan mo. Ini ang isa lamang sa mga pwede mo himuon sa Joeffrey Floater House. Yari lang ini sa may Sitio Punong sa Barangay Gargato, sa banwa sang Hinigaran. Sa may bangga sa tabok sang Lopez, rektahon mo lang na pasulod. Mabilin lang sa salakyan kag lakton pa floater. Indi ka na magsakay sa bangka, kag ang floater ang yara mismo sa Hinigaran River. Pwede ka man makakuha sang preska nga talaba kag ipaluto. Depende kung ano ang ginapanamkon mo. Pwede ka man makasugba-sugba sang bangros nga gikan mismo man sa floater. Kaina ginabuburan mo lang siya, dugay-dugay, ikaw na nagakaon sa iya. Istorya ni Jeff Escaro, may mga bisita sila sa ila nga floater nga nag-suggest kung pwede na lang buksan sa publiko ang floater. Daw ara ka lang abi sa bahay kubo sa suba kung ari ka diri.
Kay ang mga gabisita bala, ga-comment sila nga maayo di, ano, pahuwayan, kay mahangin-hangin, tapos daw kalinong. Te, amo na nag-come up kami nga, what if i-amo ta ni bi ang ano, bi, ang concept ni bi daw, imuon ta daw, since wala kami duta nga patindugan sa bahay kubo, kag may ari kami di sang dagat, what if Ang bahay kubo, ibutang ta sa dagat.
Sa dagat.
Ang floater ang palaisdaan kag talabahan sang mga pumuluyo diri. Actually, madamo sang floater diri sa Hinigaran River, ilabi na nga popular ang banwa bangod sang manamit nga talaba. Kung ari ka na sa floater, pwede ka lang magpungko-pungko, magpahunay-hunay. Pwede man magtulog kung gusto mo. Lingaw para sa kabataan ang magpamubod sa mga isda. Pwede ka mangsikop sang isda kon mamunit. Pwede man mag-harvest sang talaba. Lantawa bala ko.
So, anong pwede kung ari na sila, anong pwede subong nila makuan, ang pwede ma-order? Maka-order ka pagkaon?
Pwede sila ka catch and cook. May ara kami kikiro nga sila mismo ang
Ikaw mahulik? Madako?
Mahulik.
Kag ipaluto?
Paluto dire. Kung gusto na talaba, may ara man talaba. Kung pwede sila makuha ang talaba.
So, fresh from the sea to the table.
Parang catch and cook.
Catch and cook ang term. Okay.
Tapos amo ni, pwede sila kabubod di, malingaw sila bubod sang
Para sa kabataan, no?
Usually, mga bata, mga pamilya ang gakadto di. Kag ila mga bata, ginapa, ano, sa activity di nga mamubod bangros, ma-catch ang isda.
1,000 pesos ang renta sa floater. Maka-accommodate ini sang 15 to 20 persons. Exclusive para sa inyo ang floater. Mabayad lang sang extra kung magpaluto na. Pwede man makadala sang inyo kaugalingon nga pagkaon, pero the best ang experience kung kamo mismo ang magsikop kag magluto sang inyong luyag kan-on. Siyempre, mas manamit ya kay preska. Kabuhi sa uma ukon sa suba ang vibes nga ginahatag sa lugar. For reservations, mag-contact lang sa ila nga Facebook page nga Joeffrey Floater House.
Kung gusto mo ya i-enjoy ang manamit nga talaba sang Hinigaran, kag i-enjoy man ang preska nga mga seafood diri mismo sa may Hinigaran River, kag kamo lang sa imo pamilya o kon barkada ang naga-stay sa sini nga floater, pwede kamo diri. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!